si Tatay Bigong nung siya pa ay bagong police official. Nagkasama sila, alkalde pa, ang uh, ating presidente Bigong. Mula noon hanggang ngayon tuloy-tuloy ang samahan at walang iwanan. Tawagin na natin, Senador Ronald Bato de la Rosa. Bato, <laughs> Ako'y nahihiyang magsabi sa inyo o inganyuhin kayo na magsabi na bring him home. Dahil in the first place, hindi natin siya napigilan na dalhin doon sa ICC. Ako talaga ay masama ang loob ko. Mahiya sabihin sa, sa gata yun na bring him home. Na in the first place, hindi ko naman talaga siya napigilan na ibiyahe doon sa ICC. Ay napakasama ang loob ko. Nung nangyari yun, hindi ko alam kung anong uh, naramdaman ko. Para bang ganito na tayo ngayon, kahelpless? Sarili nating pulis ang magdadala ng ating presidente, piliting isakay sa aeroplano para ibiyahe doon sa The Hague, Netherlands. On what basis? Wala. Wala. On what basis? Political. Oh. Ah, Palaging sinasabi ni President Marcos, hey, hindi, wala, wala, wala. hindi namin, hindi namin nirecognize ang ICC. Kasi hindi na tayo mimbro. Hindi. Commitments ayun sa ating konstitusyon to defend to protect to serve and protect the Filipino people sino sino si visualia yun nga dayuhan kini ang Filipino people alasuto you kailan know Filipino people yun pinadalaya nyo sa Habang habang kinakarga siya sa aeroplano, nag-struggle sila doon. Wala na kayo magawa. Dahil nandoon ako sa Dabaw, uh, kinukoordinate ko yung ating mga yung petisyon na ginagawa natin na hindi nakahabol. Kaya hindi ako sumama sa sa Hong Kong dahil sa gabi na yon alas 3 sa madaling araw dapat ang biyahe ko papunta Hong Kong. Pero meron nag-leak sa akin ng impormasyon. Hindi pa rin tulog ang Diyos. Nagsabi na, sabihan mo sila na may warrant na si President Duterte at si Bato. Uhulihin sila pagbalik na dito, galing sa Hong Kong. So tinawagan ko si ASB, uh, Bingo Pijaldia. Sabi ko, sir, meron ng warrant. Hindi na ko hahabol dyan. Kasi kasuhin ko na lang yung petisyon natin dito. Petisyon for Sir Siorari and the uh, Uh, prohibisyon. Kinoordinate ko yung ating mga abogado sa nga yun. Pero nung kinarganas niya, wala na ako. Ano magagawin ko? Alam mo yung nagawa ko? Naghanap ako ng tao nakakilala yung piloto ng aeroplano. Pinasabihan ko yung piloto, sabihan mo! Sabihan mo, paggawin na yan, ibyahin na si Pangulong Duterte. He will go to kagrabihan o. Pagdalahin niya si Pangulong Duterte noon, mananagot siya sa taong bayan. Mananagot siya. nagagasama na loob ko. Alam mo yung isang barangay, Kapitan? Sa barangay, Kapitan, maliit na barangay. Kausapin mo. Kap. Ano tingin mo dito? Tama ba ito? Hindi. Sabi na Kapitan sa'yo. Sir, ikaw naman, sir. Pariho na yung lalaki. Hindi pwede yan, sir. Hindi talaga. So may isang salita. Kasi nung 2022 election, kung hindi si Pinday Sara makasama sa kanilang rally, kasi may ibang commitment, ako ang nag-proxy kay Pinday Sara. Magkasama kami na sa stage. siyang kandidato ng presidente, ako ang nagrepresent kay Pinday Sara. Nag-uusap kami. Gusto mo kinun? Alam mo, sabi sa akin, hindi siya papayag na makialam ang ICC sa ating bansa. <tot> Hindi pa ba, siya presidente noon! <tot> Hindi ka <na> presidente! Pangalawang <tot> <boni. Malalang> bisis, <tot> presidente na siya! Doon sa Malacanang, inibitahan niya kami. Tinanong ko siya, ano ba itong stand niyo, Mr. President? Pabago-bago. Iba yung sinasabi mo, tapos yung mga tao mo, iba ang sinasabi. Ano ba talaga? Rangkahin mo ako. Para I know what to do. Please. Rangkahin mo ako. Sabi niya sa akin. Alam mo ba to? Kahit gabuhok mo. Kahit wala buhok ha? Kahit gabuhok mo or buhok ni President Duterte, hindi mahahawakan ng ICC. Wow! Hindi Mga Duterte, ikaw, after sa investigasyon ninyo, baka kami na naman ang isusunod ng ICC. So, naniwala ako. Pero bakit ngayon, yung nagkahiwalay ang UNITYM, bakit biglang nagbago? Bakit biglang nagbago? Halata na itong lahat, ang ugat nitong lahat, ay kasakiman

divided. Mabuti sana kung ang division ay 50-50. Ako, hindi ako statistical, pero alam ko ang division ay nasa 80-20. 80 tayo, 20 lang sila. Pero yung 20 na yan, sila may hawak ng poder ng gobyerno, kaya tayo kahit tayo, majority, tahimik lang ang mga tao dahil nagtitimpi lang ang mga tao. <laughs> nagtitimpi lang ang mga tao. Anywhere I go, Luzon, Visayas, Mindanao, magsabi lang tao sa akin, Sir, sabihan mo yung kasama mo sa Team Soka. Sige lang, Sir, please lang kayo. Basta kami sa... Alam namin what to do. Alam namin, Sir. Basta kami makita na lang natin sa balota kapag kami bumoto. Magugulat na lang kayo kung anong magiging resulta. Ako na may naniniwala. Dahil hindi man ako nakiusap sa kanila. Hindi ako nag-isa. Hindi ako nag-iusap sa kanila. Sila kusang, kusang loob na lumapit sa akin. Alam nyo, ang kasama pa, ha? Eh? Ako, kilala ako at nakasama ko si Pangulong Duterte almost 40 years 39 years more more than 39 years, magpo 40 years na magkakilala 1986, pag graduate ko sa PMA pagdating ko sa Dabao Vice Mayor pa siya noon eh kami parehong lalaki puro action man pagdating sa gira doon sa MPA sa Dabao region ako palagi ang nanunguna sa gira ako palagi laging umuna, siya naman ay piskal pa noon, naging vice mayor nung inapuyin ni President na Uri Aquino, gusto niyang pareho kami, parang alagang gusto ng adventure, gusto ng aksyon. Kaya every time meron akong inkwentro, pupunta siya doon, maki, mag, maki, makibalita kung ano nangyari. Ay, to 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 so doon kami nag-start na kakilala. Nung kinasal ako, 1989, siya ang kinuha namin ninong At from there on, doon na. Nagsimula ang aming samahan. Pero ako, ipagmayabang ko talaga sa inyo. Yung tao na yan. For 40 years, nakilala ko siya at nagkakasama kami. Ako bilang polis at siya bilang mayor ng Davao City. Kahit isang utos na para sa pansarili, pangpersonal at pangpolitikal na utos, walang binigay sa akin ngayon si Pangulong Duterte. Ganon po siya, katinok na tao. Pagdating ng araw, ako ayaw ko sana kayo isama sa problema ko. Ayaw ko idamay kayo. Pero pagdating ng araw, nalalabas yung Waradong Pares ko. Puhuling ako ng PNP. Ito lang ang sasabi ko sa inyo. Ito lang ang sasabi ko sa inyo. Lahat ng ginagawa nila ay illegal. Kasi yung Waradong Pares na kanilang siniserve, sa atin, hindi yan nagagaling sa competent authority. Hindi yan nagagaling sa local natin. Hindi yan nirecognize natin dahil hindi tayo under sa kanila. Kaya dapat magkakaisa tayo. Hindi ko kayo dinadamay ha, pero pinapaalam ko lang sa inyo. Any time of the day, baka ngayon, pagbaba ko sa itablado, nandiyan na nakabang na sila, aristuhin na ako. Bahala kayo, sige. Ganito na lang ba tayo? Kawawa. Sana magising kayong lahat. Pero ako, ah, Don't get me wrong. Ako po'y nakikiusap sa inyo na kahit kayo, kayo'y galit na galit na. Kahit kayo'y nagigigila ng gusto dyan. Dahil sa injustice na ginagawa nila. Ako pa rin na nakikiusap sa inyo. I am appealing for your sobriety. Sana kalma lang tayo huwag tayo gumawa ng dahas. Dahil pagdating sa dahas, bibigyan natin sila ng rason na mag-declare ng Marcelo. Yeah! Diba? Huwag yeah! na huwag niyong gawin yan. Huwag niyo, huwag niyo gawin. Huwag kayong gumawa ng dahas. Huwag natin sila bigyan ng rason para mag-declare ng Marcelo. Kailangan tayong lahat ay kalma lamang, pero sulit, nagkaisa at gustong gusto na ibalik si Paolo Duterte dito. Bring him home! Bring him home! Maraming salamat! Magandang gabi sa ating lahat! At huwag niyong kalimutan! Hindi lang sa sigaw natin na bring him home, kundi, individually, magdasal tayo sa poong may kapal na sana, yung sitwasyon ni Paolo Duterte noon ay kayang-kaya niya manusupan yun at sana magkatagumpay siya sa kanyang laban. Yeah. Yung lang, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat. Thank you. Mga kababayan, Senator Robert.